Hi! Good evening sa ating lahat. So, ayan. Today is um, Tuesday. Tuesday night. <clears throat> Sorry, matagal na rin akong hindi nag-upload. Pero naisipan kong mag-upload today. Kasi wala akong ginagawa. Alam nyo guys, mahirap talagang magkasakit dito sa ibang bansa. Kaya yan ang iaano ko lang <laughs> ngayon. Kasi alam nyo, as of now guys, masama talaga yung pakiramdam ko eh. Yung alam mo yon, yung wala na lahat, wala kang appetite kumain, sakit ng ulo mo, may, yung migraine ko yata to kasi kalahati lang. Tapos, alam nyo yun, yun nga, kapag nasa ibang bansa ka, kahit ang sama ng pakiramdam mo, wala, wala kang choice kundi ikaw pa rin talagang mag-aalaga sa sarili mo. Buti kanyo, swerte-nwerte tayo sa ating amo na kapag yun, pag ganitong nagkaka, ano kami, may, may pakiramdam, yung may masamang pakiramdam, talagang pinagpapahinga kami, hindi tulad ng iba dyan na alam mo yun, pinagtatrabaho pa rin sila. <clears throat> So, ayan, today, uh, ano, alas siyete yata ngayon, kumakain ako ng dinner. Alam nyo guys kung anong pagkain ko? As in lugaw. Ayan o. Ayan o. <laughs> As in lugaw lang talaga nagluto ako. Kasi wala akong kasama dito sa bahay. Wala, umalis sila. Kasi yung lola lang ang kasama namin dito. Lumabas siya. Sabi niya uuwi para mag-dinner kami dito. Pero tumawag. Siguro may nabago yung ano, yung plano. Tumawag siya. Hindi na siya makakauwi daw. So ayan. Nagluto lang ako ng lugaw. Actually, lugaw kahapon hanggang ngayon. Wala, kaya lalo kang manghihina eh. Lugaw oh. Pero parang pakirap ano kasi, pag ganito, pag lugaw pala ang kainin mo, ayan oh. As in lugaw lang talaga siya. Yung rice lang talaga na binuil ko. Walang halo. Wala akong, wala akong hinalong iba. Parang okay naman. Pero syempre talagang manghihina ka eh sa ano. Hinang-hina nga ako. Ay, ito pala ang ano, ito ang hirap kapag ano, kasakit ka sa ibang bansa, no? Well, anyway, ganun talaga. Kailangan nating magtiis. Tiyaga. <clears throat> So, wala, yun lang ang <laughs> naisip ko lang ano, i-share tong ano ko ngayon.
Hala, ang sakit talaga ng ulo ko. Ito, ito yung masakit eh. Buti kanyo, nawala yung fever ko. Kagabi. Grabe yung fever ko, man, umabot ng ano, mag, ano, basta magto thirty-nine. Sabi ni Lola, pupunta kami sa doktor. Pero sabi ko, obserbahan muna natin, kako. Kung hindi pa rin siya bababa, pupunta tayo. Pero nung ano, bumaba naman siya. Nung nag-take ako ng gamot, bumaba. Kasi sinabihan ko na siya na huwag na. Pero yung ano talaga, yung, yung wala. Kahit gusto kong kumain ng ano, yung medyo heavy, heavy sana, yung medyo mabigat-bigat na ano. Wala akong appetite, talagang walang ano, walang pan, wala, nawala yung appetite na kumain. Parang mas gusto ko pang kumain nito. Mm-hmm. Parang mas okay pa itong kainin eh. So ito talagang realidad sa ating mga O F W. Pag nagkasakit tayo, wala, wala mag-aalaga sa atin eh. Tayo lang talaga. Maghapon akong nahiga kahapon, ngayon. Pero wala, gusto, ang gusto ko sana kumain. Gusto kong kumain talaga ng ano, yung, alam mo yun, yung rice, tapos ano, pero iniisip ko pa lang, nasusuka na ako. Kaya pagtiyagaan ko na itong <laughs> lugaw na to. So ayan, share ko lang itong ano ko, yung karamdaman ko ngayon. So thank you guys for watching. Bye-bye!